Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Have you ever heard about sa mga rebulto na may sapi? Not sure about this, but this is my experience about sa rebulto ng Santo Niño sa house ng tita ng partner ko. Nung una okay naman yung pagtira namin sa bahay ng tita ng partner ko, kasi may mga anak naman si tita. Pero kwento-kwento ng mga anak niya na may mga nagpaparamdam daw talaga sa bahay nila. Kaya wag na daw kami matakot kasi mababait naman daw. Tapos sabi naman ng isa, kung lapitin daw kami ng bangungot ay maglagay daw kami ng asin. Sa plastic yung maliit lang. Tapos pag matutulog na daw kami, ay ilagay lang daw namin yun sa may uluhan namin, pang-iwas daw yun sa mga bangungot. One time, mag-isa lang akong naiwan sa bahay, kasi may pasok yung mga anak ni tita. Tapos yung partner ko, wala din nagbasketball. Kasama nung mga kaibigan niya. Eh di ako wala lang magawa, binuksan ko na lang yung TV, tapos nanood saglit sa sala. And then nung naboring na ako pinatay ko na lang yung TV, tapos umakyat na ko sa kwarto sa taas. At nag-cellphone na lang, Facebook at YouTube lang ginawa ko. Then maya-maya di ko namalayan nakatulog na pala ako kaka-Facebook. Nagising ako bandang 5:30 p.m., paggabi na nun kaya bumaba ulit para tignan kung may tao na sa baba, pero wala pa din. Nagsaing na lang ako sa rice cooker para kahit iwanan lang ayos lang, paggabi na din naman. Nagchat na lang ako sa aking kasintahan na bumili na lang ng ulam at bumalik kaagad dahil malapit na magdamag at medyo kinakabahan na ako. Binuksan ko ulit ang TV para may konting ingay na naririnig dahil ako lang naman ang mag-isa sa bahay. Umupo ako sa sofa, talagang naiilang ako. Hindi ko alam kung bakit, pero iba-iba ang nararamdaman ko. Takot, kaba, at mabilis na tibok ng aking puso. Napatingin ako sa Santo Niño na nasa altar. Ang laki niya na parang isang malaking sanggol. Sinasabi ng iba na talagang pinapalitan daw ng kanilang ina ang damit ng Santo Niño dahil para sa kanila, tunay na anak nila ito. Dahil sa kwento na iyon, naging curious ako. Sa ikalawang palapag kami nakapwesto para matulog, may isang uri ng kama na parang papag na ginawang ikalawang palapag. Sa tuktok ng hagdan ay papunta sa ikatlong palapag kung saan matatagpuan ang kwarto ng tiyahin at ng kanyang mga anak. Kapag umupo ka sa ikalawang palapag, malinaw mong makikita ang altar at ang rebultong Santo Niño. Isang gabi, napanaginipan ko na kami ng aking kasintahan ay natutulog sa sala. Naglagay kami ng foam at comforter.
At bandang hating gabi, biglang nagulat ako dahil may tumalon sa harapan ko. Noong tumalon, napagtanto ko na iyon pala ang rebulto ng Santo Niño. Sobrang gulat ako sa mga sandaling iyon dahil akala ko totoo na talaga, sobrang realistic. Tapos bigla pa itong nagsalita at sinabing siya ay anak ni Criselda. Nalito ako dahil paano maaaring siyang maging anak gayong siya mismo ay Santo Niño. Nagising ako sa gulat at simpleng binaliwala ko na lamang ang pangyayaring iyon. Ayoko na lamang itong maalala sapagkat tila hindi ito makatotohanan kung aking ikwento ito sa iba. Sa mga sandaling iyon, bigla kong naalala ang mga kwento tungkol sa mga anak ni tita at ang aking panaginip. Ito ang nagpabaling sa akin patungo sa rebulto ng Santo Niño na nakalagay sa altar. Sa isang nakakatakot na paraan, ang rebulto ng Santo Niño ay tila nakatitig sa akin. Nakakapangilabot dahil ang ngiti niya ay tunay na ngiti. Ako ay Kristiyano at alam ko na ang mga rebulto ng Santo Niño ay nakangiti. Ito ay karaniwan sa mga tahanan ng aking mga kamag-anak. Sa mga oras na iyon, ang parang kalahating ngiti ni Santo Niño ay nakakapangilabot talaga. Nahirapan akong maging kalmado, kaya pinalakas ko ang tunog ng TV. Ngunit bigla itong nagloko dahil sa problema sa antena. Nakakaloka talaga. Iyon ay dahil sa hindi pa gaanong popular ang TV Plus noong mga panahong iyon, nasa 2015 pa yon. Napakabahala na ako kaya dasal na lang ang ginawa ko. Nagsabi ako ng mga salita na pinakiusapan ko na sana hindi totoo ang panaginip ko tungkol sa biglang pagtalon ng Santo Niño. Natatakot ako na baka masama ang epekto nito sa aking puso o mawalan ako ng malay sa takot. Nagchat pa ako sa aking kasintahan na bilisan na dahil talagang mabigat na ang pakiramdam ko noon. At doon naglingkod ako sa pagmasid sa Santo Niño. Nagbago ang kanyang anyo, nakakaloka talaga. Biglang hindi na siya nakangiti. Parang nagkamot sa mukha, kaya lalo akong natakot. Hindi ko alam kung lalabas ako ng pinto o hindi dahil malapit sa pintuan ang altar. Kaya halos mabaliw-baliw na ako dahil sa kachat ko sa aking kasintahan at sa mga anak ni tita, umaasa na sila ay magsisipag-uwi na. Diyos mio, sobrang lamig ng pawis ko at hindi ko mapigilan ang luha dahil sa mga nakikita ko. Alam kong hindi ako naghahalusinasyon dahil napakalinaw ng aking paningin, 20/20 vision ako. Terminado ang aking dasal at nagpikit na ako habang naghihintay ng dumating. Ngunit isang malaking gulat ang naramdaman ko nang bumukas ang pinto. Nang bumaling ako, walang tao sa labas ng pinto. At nang tingnan ko ulit ang rebulto, nagulat ako dahil nakangiti ito ng nakakaloko. Naisip kong humagulgol noon, ngunit hindi na lumabas ang mga luha at tiningnan ko na lamang ang rebulto, nananatili akong nakatigil sa aking kinatatayuan. Matapos ang 5 minuto, dumating na ang aking kasintahan. At doon, biglang umagos ang aking mga luha.
Hindi nangyari ang anumang masama, subalit ang takot ay nanatili tuwing tutungo ako sa altar. Hindi pala ako ang tanging nakakaramdam ng ganito sa Santo Niño, maging ang mga kaibigan ng tita namin at mga kalapit na kamag-anak kapag nag-overnight kami. Nakasanayan na naming manood ng mga pelikula at pag-usapan ang Santo Niño, at biglang may sumigaw mula sa itaas kaya't nagkaroon ng kalituhan sa amin. Dahan-dahan kaming nawala sa bahay ng tiyahin ng aking kasintahan dahil kami ay lilipat na. Ngunit sa katabing bahay lang naman kami lilipat, kung saan naninirahan ang ama niya. Sa bagong bahay na iyon, nagkaroon kami ng mas nakakatakot na mga karanasan. Nakakaloka talaga. Kaya hanggang dito na lamang muna ang aking ibabahagi. Matapos ng ilang buwan, kami ay lumipat na dahil nakabukod na kami. Paalam muna sa inyong lahat. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.